Magpakain ko sa manok. Yan. Alas 4. Oh, oo, alas 4 na. Kain muna ako ng manok. Yan oh. Yan. Kanin at saka ano, tinapay. Diba? Hindi na ako nagpahinga kahit isang oras kay para tinapos ko lang yung trabaho ko. Yun oh, meron pala isa dito. Hindi pa siya na ano. Kailangan na ano pa yan. Baka hanapin sa mga ayun no, aking mga galon oh. Hakot pa ako tubig para sa mga manok. Yan. Nagagwantes ako kasi. Uy, naiwan ko pa yung ano ko. Yung lagyan ng mga basura. Yan oh. Sa maliit nila na farm dito. Yan. Kokak, kokak! Kokak! Oh, di ba? Ah, <laughs> ang mga piso. Nagsulod sa ano. Ano, nagawa sila kay tulo ka buok asa mang uban? Ha? Hello. Asa mang uban mong kamag-anak? Daghan pa man dai mo pagkaon di ay. Na-excited lang kog dalag pagkaon ninyo ba kay para di mo mga pasmo. Nagkadaghan ba mo? Ay, tubig na lang akong ihakot ani. Ang tinapay, ako lang sa ibutang des gilid. No. Once nga gutomon mo, ha? Naay mga tinapay dira oh. Kamu na'y bahala mo kuha. Na diri uban oh, nara oh. Manlabok siya kay naglumlum man gud.
Kalimot kog dalag ko anda silupin. Sulas basura. Tu ara daghan ng itlog sa ilalom. Nakita niyo ang nakikita ko? Bawal daw mag ano. Oh, nanggawas sa mga itlog oh. Kaya ba na niya? Asa naman mo? Binaw. Ara day. Oh. Ninggawas pang usaw. Pagipang tapok day niya. Oh, nay nabilin isa. Iya din gitapok kay para abi na siguro malumlum niya tanan. Ang uban ana bag-o. Sa kuan kabuk manok. Kuan kabuk itlog ani 60. Manuktok ba ni? Isa isa. Eh, labtanon jud ko kay ay naligid na. Kani siya bag-o pa ni. Oh. Sabton kay nga puti kaayos tanan. Tanawa. Ilhan man na siya kay oh, bugat. Bugaan na gani kay tanan, wa na piso no. Oh. Ah, okay pa. Uyog-uyog. Pagkahilabtanan jud na ako eh. Ha. Pabo. Ginawang pabo. Nanggawas ang mga itlog. Ay, ni ute. Tuwad-tuwad. <laughs> Oh, di ba? Nasa ipultahan. Sarado pa. Kuray naghimo na. Nawahay padul na to niya.
Tanaw mga itlog niya nanggawas. Abot og malumlum bag-o pa man ning uban kay dili man na iyang uban ani. Ah. Naro, kita niyo? Kana. Kana siya, kana. Kaubas kano. Yan oh, yan. Ako ramay na. Yan oh, ayan. Lumalabas yung mga itlog niya sa kabila. Ah. Meron pa doon sa kabila. Nanggawas ba yung itlog? Pero dili man na iha uban. Ang iba yan, hindi yan sa kanya. Sa mga kasama niya, no, oh, yan oh, nagtaba na. May isa oh. May mga itlog pa doon. Bahala na siya. Gusto niyo pang i-zoom? Bam! Ang kamay ko na zoom. Ang laki-laki ng kamay ko. Ay! Sigarang mata sa manok. Ay, burak pabo. Oh, takbo-takbo kayo kahit saan ako. Ang piso. Pare sa kolor sa inahan. Di man na maduulan kay mulabok man na. Yan oh. Gusto ko sanang kunin yung mga ano niya. Sisiw. Para lagyan ng mga kulay ba? Pang color. Tapos lagay ko sa kwarto. Nako. Yan sila. Kain na kayo. Hagop ko tubig. Wala sila nagugutom kay daghan kay pagkaon gibutang na akong kanon. Sa kubos. Pagutomon sila no. May kubos man dito. Kabalo man na sila mag-ukay-ukay ana ba. Sila man ukay ana oh. Nagbinugoy. Dami pagkain nila oh. Mga kanon. Super dami, mga tinapay. May biscuit pa na ano, hindi nabuksan. Ay, ah.
Wala lang page. Naubos na yung page. Yung mga page ba? On growing mass. Ay, growing mass. Para sa manok. Yung pagkain sa manok, wala. Naubos na. Ayun oh. Ang daming pagkain nila oh. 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 Ayan oh. Oh. Meron pa oh. Pansit-pansit pa sila oh. Ayan oh. Oh. May mga prutas pa sila oh. Oh. Prutas yan. May tinapay pa oh. Oh. Tubig na lang. Kailangan mag-ano ako tubig. May tubig man, konti lang. Kailangan magkuha pa ako doon. Pag mag ano na yung isa, lumabas na yung mga piso niya, pispis niya. Ah, pispis. Sisiw yung iba. Ay, unsa ba ni sa Tagalog eh. Pag mamiso na gid na siya, daghan na pud kaayong piso. Sasakyan ng anak amo ko. Kay na-aksidente. Oh. Salod kog tubig. Diri ko makuha tubig. Diri o diri. Hakot kog tubig. Tereng, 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 tereng. Paitan. Diri ko nagtanom og patatas that time oh. Dira oh, patatas ug mga kalamunggay. Diri nga area lugar. Dira oh. Kaso lang gipangaon sa rabbit ug mga ilaga, kusog kay mangaon sa kuan ay kanang tawag ani. Kanang udyok sa kamunggay ug kanang udyok sa patatas. Kay tamis man gud na sa ilaha. Nya linghod pud ba. Ay nako ning akong gipaak gahapon oh, gabi eh. Sumakit at sumisigaw. Tubig ha. Kaysa muglihok niya. Bukid pa atong gipuy-an, bukid pa rin sa giarbudan. Ah, mao.
Na, wa ko balo ha. Mao na ha. Muna na rin pagdala. Ana ba, ana? Ana oh. Basig mapislit na ko ning kuan ba. Una ni pagdala kay nagunit man ko sa isa ka kamot nako, nagunit mag kamera. Cellphone na unsaon man na karon. Alam niyo na pag ano, hanap buhay tayo. Kabalo naman mo basta maning kamot. <laughs> Wag lang mamuring kamot. Wag lang mamuring kamot. Eh? O, di ba? Balag nagkahirap-hirap. Diri na punta. Mabutang tag tubig. Ah. Asa ka akong hitsura ani.
Hangin kayo siya. O, di ba? Daghan kay tubig. Tubig. Ang kanon nila, ug ang tinapay, gibutangan akong tubig kay para inikaon nila humok. Humok man yan, diretso tulon. Oo. Na siya. Tanawa, ako nang tuyo gibutangan og tubig kay kaniwang ilang tinapay manggod, gahi man siya. So nababad siya sa tubig, humok. Dali ra nila makaon. Oh, nahumok na siya. Kay tahop man ni siya. Tahop harina. Harina man na. Di ba? So mao na, human na. Unya na po kumuha ko tubig, ugma na po. Bye. Bye sa aking mga alaga. Bye-bye. Dara mo. Bye sa aking mga alaga. Tomorrow I will come back here. And then you take Panadol. Pilipina, too much stress. Too much tension. Too much row, too much go pili, too much go pharmacy. And then buy Panadol. Too much best Pilipina. And then too much jealous. Yan. Wa may susi ani. Saan man pagdala? Uyuron ana. So ita. Kuar yapon ning trabaho ani. Kay di na ko himuon. Ako'y pangitaan. Naunta ni susi. Dali ra ni midriban. Patay, nakabalos man noon yung bike eh. Atay ako yung nagdala niya.
Okay. Ihap na ko ni pila ka buok ni diri ba. Ah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kulang pa isa. Nana isa nakita na ko. Kulang pa siya isa. Ah, diba? Oh, safety na. Kulang pa jud isa. Eh, ko. Wala ilang mga suki. Asa ang mga yabi ani? Basta kulang pag isa blue, dako. Kana sa mga bata na siya o sa mga dalaga, pwede. Kani sa mga tigulang. Kulang usa asa ka usa ni. Wala man dire. Ah. Gawa na ko kung pangitaan ni ba basta na emergency. Hindi gawan ko pangitaan ni ba basta na mga emergency. Nako. Emergency na akong mga alaga. Ayusin ko muna. Ah, dinala sa kamo isa.
Kailangan man lagyan plastic ano ganito kay para hindi siya maano masyado maabugan ba? Abog, abog. Alikabok. Alam mo naman ang lugar dito. Puro alikabok. Naka ano siya. Naka open. Yan. Mamayang hapon ako magwalis. Diyan oh, ang daming walisan ko. So, ngayon, tapos na ako dito. Ang tagal ko magsalita. Tapos na ako. Mag-ano na lang ako. Magkuha ako sa mga pinalan, mga ano ko, yung magkuha ko ba, maghipos ko sa akong mga nilabhan. Yung nilabahan ko, kunin ko muna. Ayusin ko, tapos pipiliin ko kung alin doon ang iplantsa ko. Plaplantsahin na ka. Kunin ko. Then, punta tayo sa loob. Loob ng bahay. Tapos aakyat ako. Yan. Lapit na ako. Dito po, magkuha ko sa mga nilabhan. Anuhin ko muna to, kay bawal tayo dito. Oh, bawal. Hindi ko lang ipakita masyado. Eh, mahirapan ako. Baka magkamali tayo. Mahirap na. Magkalisod. Imbis na naghanap buhay tayo, lalo pang nagkamali ang trabaho. So, careful tayo dito. Habang kaya pa.
Kahit matagal ka na, huwag mong abusuhin. Porket matagal ka na mag-aabuso ka, hindi pwede. Kailangan mag-ingat ka pa rin. No? Di ba? Kahit matagal ka na nagtatrabaho dito, alam mo na ang mga ugali, pero mag-ingat ka pa rin. Huwag mag-abuso sa mga amo ganito. Kaya hindi lahat ng mga amo na okay sila. Yung mga alaga, meron iba, hindi siya okay. O, hindi nakita yung mga damit nila. Dito na tayo. Ang bigat pa naman ito. Papatayin ko ng ilaw. Diba? Diba ganito lang? Kahit nahirapan ka pa. Oh, di ba? Kahit gaano kahirap. Naghanap. Naghihirap talaga. Kahit gaano kahirap, naghihirap talaga. Sangko. <laughs> Walang iya. Wala talagang swerte yung kamay ko, guys. Yung kamay ko walang swerte. Lagi na lang nasasaktan. Ginamit pa pati paa ko, tignan nyo. Oo. Pati nagsirado. Pati puwet. Pati puwet. Gagamitin nyo. <laughs> Sira-sira na yung pinto. Ito yung plantsahin ko ngayon. Ginagamit yung paa pag sirado ng pintuan. Pag hindi kaya ng paa, yung puwet gagamitin. Itulak nyo. <laughs> Hello. Eh. Ayan, dito na ako sa kwarto. Ang bigat. Eh. Sakit eh.
Walang swerte tong kamay ko. <sighs> Kasi, laging nasasaktan, no? Sakit kaayo. Kinagakat. Ngayon na ano naman siya. Matamaan man ng sakit. Bye, mga guys. Namula naman yung mukha ko. Mabigat yung basket. Tignan nyo, oh. Oh. Oh, namumula, oh. Kasi mabigat yung basket. Makati pa yung dagdag pa tong allergy. Maligo muna ako. Kasi makati. Bye! Salamat sa suporta nyo. Thank you for coming. Thank you sa ating mga subscriber. Ug sa ating mga viewers. Thank you so much. Thank you sa support. Thank you, thank you, thank you so much. And thank you for watching. Love you all. Ay, naipaaman, no? Tignan nyo, ah. Yung aking ampalaya. Yan, oh. Nabubuhay siya ng dahil sa akin. Tsaka ito. Kaladi. Oh. Ampalaya. Ingatan lang siya para mag-ano. Sige, mao ra to. Bye-bye.